Alright, so yun, magandang magandang araw sa atin mga kamamay, no? So yun, panibagong araw, panibagong videos na naman tayo. So yun, for this videos, ito na naman ang ating abutan, no? So yun, nakabakante ang rampan. So dito siguro possible magrampa si 7 mga kamamay. So galing lang ano yan, Marinduque, no? And then ito, si 11, nandito. May laman na, no? Nandyan na rin pasahero. So nabutan natin ngayong oras na ito. So time check tayo mga kamamay, alas 3 sakto, no? So nandiyan si Timotea, ang katambal ng 11, no? At si 15 at si Beatrice yung nandun sa dulo, no? So ayan na, oh, si 7 yan, mga kamamay. So ito naman, passenger, may passenger yan. So hindi naman dangerous, no? Maraming pasahero. So kanina nagulan, ang lakas ng ulan kanina, akala ko hindi titila, no? So yun, tumila rin naman. At napagbigyan din, no? At wala na yung ulan. So pero may dagim pa rin mga kamamay, no? Ayan. So yun, shoutout pa rin sa mga nabigyan natin ng stickers mga kamamay, no? Sa mga trackings ng Masbate, sa mga tricycle ng Tuda ng Grand, yun, sa mga tropa pa nandito, no? Nabigyan natin ng stickers. Maraming salamat po, pa-support naman po mga idol, no? Pa-like and share and subscribe na rin po mga idol, no? Yan. So sa mga dating mga viewers pa rin natin, yun, shoutout pa rin sa inyo. Yan na.
Yun. Pasahero muna. Oh, labas na muna mga pasahero. So, magdandahan na po, mag-ingat po kayo sa paglabas, no? Ha?
Natatakot ng pasahero.
<laughs> Ayan, naglabasan, no? Marami din yan, pasahero, ni 7. Sige, magandang higaan yan ni 7. Maganda na higaan. So, di katulad dati, puro upuan lang si 7, no? So, ngayon, may higaan na. Alright. Kukuha ka ng ano, documents? Mahaw. Ayan, labasan na. Oh, baby, baby. Alright, everybody. Yung mga big bike, oh. Labas. Ang daming isda doon. So yan lang, pasahero pala. Pero nandun yung iba, baka nasa sasakyan yung iba. Tara, punta tayo doon sa harapan nila Kinsi kung ano ba mayroon doon. Para may updates kayo mga kamamay kung ano pa mga kaganapan dito sa loob ng port, no? Ayan. Tara, let's go. So ito si Timotea, no? May laman na rin. Ayan. So marami pa pala yung pasahero, ayun, oh. Ang dami pa pala nun. Sakay ni City. So si Kinsey, ayan si Kinsey, si Beatrice nandun. Parang may ginagawa kay Beatrice, ah. So makulimlim mga kamamay yung sa parte nito kay Kinsey, oh. Alright, so yun, hanggang dito na lang ating videos mga kamamay. Sana nagustuhan nyo ang ating updates, no, sa mga videos natin, sa mga updates dito sa mga port, no. Sana nagustuhan nyo ang ating updates mga kamamay. At pakishare na rin po sa mga videos natin, paki-like and share, subscribe po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, i-subscribe nyo na po Jomer Official Vlogs. Thank you so much and God bless. Laging palalan kamamay, ingat and God bless. Bye bye, love you all.